Ito na nga po ang karugtong ng aking vlog. Nakapagmarites nga sa akin na kailangan pagka kumuha ng gamot sa pharmacy ay may Xerox ng mga reseta. At ako naman si Syonga ay naniwala. Kaya agad-agad ako nagpunta doon at nagpa-Xerox. Makita ko nga na sarado ang Xerox sa may basement ay agad na rin ako umakyat. Kabalik ko nga sa opisina ng Malasakit ay ibinigay ko na kagad kay Kuya Guard ang aking stub. Kalipas nga na ilang oras na paghihintay ay nakuha ko rin to. Ginawa ko ay pumunta na kagad ako sa pilahan para sa pharmacy at na makakuha kagad ng gamot at makauwi ka agad. Na mabigyan na nga kami ng number, pinapasok na kami ng guard sa may pharmacy. Sa nuknuka naman ng tagal sa pag-releasing ng mga gamot. Kuha ko na nga ang mga gamot ni mama, eh agad-agad na ako sumakay papuntang Sandigan. Pinala ko ng pagsabayin ngayon ng pagkuha ng gamot at pag-aayos ng guarantee letter ng mama ko para sa D S W D. So guys, nagsasawa na kayo at naaasar na kayo dahil wala na akong binalag kundi pag-aayos ng medical assistance at guarantee letter. Ako na po kasi maasikaso lahat yan para bago ma-angiogram ang mama ko ay tapos na po lahat. Karating ko nga ng D S W D, eh agad na rin akong pinapasok ng guard at binigyan ng form para mapill upan. Tapos namin ma-encode ng aming mga requirements, ay agad na kami pinapunta dito para naman sa interview. Tapos din po ng ilang oras na paghihintay, ay na-interview na rin po ako at binigay sa akin to para sa releasing ng guarantee letter. Inabot na nga po kami ng gabi sa paghihintay ng aming mga releasing na cash at guarantee letter. Yan po karami araw-araw ang nanghihingi ng tulong dito para sa cash assistance at guarantee letter. Galing pa sa iba't ibang lugar sa Maynila. Medyo malakas-lakas na nga po ang simoy ng hangin at mukhang aabutin pa kami ng malakas ng ulan dito. Alas siyete na nga ng gabi pero hindi pa rin kami tapos at marami pa rin ang hindi nakakakuha. Tagal ng paghihintay, dapat may konting pasensya ka at konting tiyaga. Kung wala kang tiyaga, eh baka umuwi ka ng wala sa oras at sayang lang ang mga inasikaso mo. Ilang oras nga, inabutan na nga kami ng malakas ng ulan. eight thirty na nga ng gabi nang ma-release ang guarantee letter ko. Na yung pag-release ng guarantee letter ko ay tapos na rin yung pagbukas ng malakas na ulan. Sumakay na nga rin ako ng tricycle papunta ng Litex at makasakay na ako ng jeep pauwi sa amin sa Caloocan. Bago nga ako umuwi, naisipan ko munang bumili ng isang buong lechon manok para pasalubong sa kanila. Sana po ay natuwa po kayo at nagustuhan ng aking mga vlog. Konting palambing naman po sa inyo. Huwag niyo po sanang kalimutan i-like, follow, and share naman po ang aking mga vlog. Yun lang po. Salamat!